Hello, hello, Virgo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong bonus reading for middle of May. Ano yung mga bagay na maaari mong abangan ng frequency and energy mo at the middle of May twenty twenty-five? Ito po ay isesentro sa inyong usaping kaperahan. So, sit down, relax. Pwede habang naglalaba ka o kaya ay nagluluto kay pakinggan mo ang ating reading for today. Katulad na nakagawian, Virgo, ha, kunin mo lang makaresonate ka and leave the rest. Yung pong iba impormasyon ay para po sa ibang Virgos yan. So, uh, patalasin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung eksaktong mensahe sa inyo ng inyong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again for all of your donations, saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa inyong generosity and kindness po sa ating channel. So, Virgo, ano naghihintay sa inyo ngayong mid-May sa usaping kaperahan? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have ooh, the Seven of Wands. In the area of what you want, you have the Sun card. Beautiful, beautiful. In the area of what you need, you have the Lovers. Wow. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Two of Cups. Beautiful, beautiful, beautiful. In the area of your near future, meron kang Nine of Wands. Lovely. In the area of your challenge, meron kang the Hermit. In the area of your fortune, coming in, you have the Queen of Cups. In the area of your divine advice, meron kang Knight of Pentacles. At ang outcome mo this week sa mid-May, you have Page of Swords. Beautiful, beautiful. But first, at the bottom of your deck, Virgo, kailangan mo ito malap. Oh, wow! You have the Wheel of Fortune lingering in your background. Meron kang swerte this time. I'm hearing something is changing in, in, your, in your favor. Parang meron kang inaasikaso o meron kang bagay na gustong tumbukin this time. And I'm, I'm feeling the energy of parang yes, um, makukuha mo, magagawa mo, mabubuo mo, mapapasayo, uh, magiging mabilis yung proseso. Bigla-bigla kang magugulat na parang akala mo uh, wala magaganap o wala mangyayari, pero biglang may darating, may darating na pera, may darating na opportunity, may darating na parang tatawag sa'yo asking for your service, kung pwede ka ba magserbisyo for a certain day, ganyan, uh, depende po sa trabaho ninyo. O kaya may biglang talagang darating na unexpected money in your path right now. So congratulations, Virgo. This is something beautiful sa iyong usaping pera, middle of May. Congratulations. Uh, kaya if attract mo pa yung frequency, I'm hearing, very, very, I'm hearing, wag mo daw pagdudahan yung parang energy and frequency. Parang, ay, kailan ba yun? Parang wala naman. Yun yung naririnig ko bigla. I don't know kung sino sa inyo mga nagsalita niyan nung narinig niyo yung sinabi ko. But I'm feeling the energy of duda and um, confusion. Pero sinasabi dito ng spirit guides mo, pagkatiwala mo daw yung hatid sa'yo ng tadhana, always attract that energy. Walang duda, walang Uh, walang way for um, parang pag-iisip na totoo kaya o hindi. Minsan, act as if and think as if na nandyan na siya. Uh, ganon yung paraan ng manifestation at saka attracting that frequency. Okay, Virgo? Start na tayo sa iyong napakaswerteng reading for today. First, you have, at your core energy, you have the Seven of Wands. What I'm hearing dito, Virgo, na parang natuto ka na sa isang endeavor. Parang you have proven yourself for a certain um, trabaho o negosyo. Parang feeling mo gamay mo na siya at alam mo na kung paano siya atakihin, alam mo na kung paano gawin yung uh, pasikot-sikot sa isang bagay. I don't know kung ano pong trabaho ninyo this time, Virgo, but I'm hearing nagsimula ka ng isang, isang trabaho itong mga naka, nakalipas lang, and then parang noon uh, merong fear sa'yo na parang kaya ko ba to, magagawa ko ba to, um, pa- paano kung uh, magkamali ako, baka matanggal ako, baka bumaba yung tiwala nila sa akin. So parang before, ang daming pressure sa work mo. And now, napapakita mo na unti-unti, you're getting the hang of it. Parang ngayon, marunong ka na, kayang-kaya mo na, very smooth sailing na. You have proven yourself, you have defended yourself uh, when it comes to this uh, job or negosyo, o kung ano po itong passion project na binubuo mo. And people are noticing kung gaano ka nagsisikap at kung gaano mo napatunayan sa kanila na, pro- na parang nabigyan mo ng pruweba yung position mo at sa kung gaano ka ka-deserving dyan sa trabaho na yan. And I'm hearing you are now a wiser Virgo kung saan hindi mo na hinahayaan sa area ng trabaho o negosyo na parang lahat ng tao o yung ibang tao sa paligid mo ay nangingialam sa business mo o sa ginagawa mo na parang other people are giving you criticism, critics, ganyan, o kaya uh, puna-puna, parang pinupuna ka na parang ano ba yung Virgo, ganito gawin mo, ganyan gawin mo. Ikaw naman, before, nagpapa-apekto ka doon, kaya naapektuhan yung performance mo. But now, you are very, very wise, Virgo. Alam mo kung anong, paano harangin o bigyan ng parang um, uh, limitation yung ibang tao na parang, okay, hanggang dyan ka lang, uh, okay, thank you, pero ako, ako bahala gumawa ng mga gantong bagay, ako to, ako ang magde-decide, ganyan. So ngayon parang meron kang autonomy and authority back and control in your life. I'm saying talaga na parang hindi ka na rin papaapak because before, I don't know why, sa ibang trabaho siguro, na parang may mga katrabaho ka, I don't know why, pero nakita ko ng someone abroad, tapos yung mga nangaapi pa sa'yo, kapwa mo Pinoy. I don't know why, that's what I'm feeling, that's what I'm hearing, very, very clear yung download na yun na parang sa isang trabaho before, ang mga nangaapi pa sa'yo, mga kapwa mo pa Pinoy, and feeling mo you have to always defend yourself, para lagi mo kailangan bakudan yung sarili mo para protektahan ang sarili mo. But now you're in a different job, landing on a different job. Siguro meron sa inyo sumubok na ibang trabaho and bigla-bigla dumating yung good news sa'yo na nandiyan na yung magandang magandang trabaho. So congratulations. And now you know how to put boundaries uh, uh, with other people. Na ngayon naintindihan mo na na okay, uh, co-workers tayo, hindi, hindi pa tayo friends. Para merong labeling na para maprotektahan mo din ang sarili mo against other people, ano? Especially in workplace. The Seven of Wands being clarified by the Two of Wands. Ngayon, like I said kanina, talaga may paglipat, may pupuntahan kang bago.
Parang ngayon yung dating trabaho, um, meron talagang conflict with other people and you realize you have to put boundaries with others. And ngayon parang nag-iisip ka na kung pwede ba ako lumipat o mag-take risks o kaya abutin pa yung much bigger goal ko sa buhay. I'm seeing someone applying for a job na talagang noon, noon hindi mo inisip na posible. Pero ngayon itatry mo, handa kang kumawala sa sarili mong mundo at pumunta doon at subukan yun. Ngayon malawak yung vision mo, malawak yung goal mo, uh, malawak yung mga bagay na gusto mong isugal para magbago ang kapalaran sa buhay mo. And I'm seeing here that it will pay off, Virgo. It will pay off because the fortune card is in your background. Kaya ilaban mo yung dapat mo ilaban. Sugalan mo, tapangan mo, and it will be yours. Okay, Virgo? Because you have accumulated, meron ka ng mga napatunayan in your past experiences at kaya mo tong abutin. Congratulations. In the area of what you want, you have the Sun card. Gusto mo lang naman maging malaya. Gusto mo lang maging masaya. Especially sa usaping pera, di ba, Virgo? Gusto mo magkaroon ka ng ipon na parang halimbawa kapag may problema o may emergency, meron kang madudukot. Meron kang ipon na mapanghahawakan, hindi mo na kailangan umutang pa with other people o makiusap pa from your parents o kaya kamag-anak na alam mo namang uh, meron ding mga sariling pangangailangan. Parang ikaw nahihiya ka rin kapag nangyayari yon. Pero ikaw ngayon, ang isip at uh, energy mo, it's all about your own happiness. Um, kalayaan. I'm seeing kids because may kid dito. I'm seeing kids, you protecting them, giving everything for them, na parang importante yung kinabukasan nila ngayon. Kaya ikaw, ready ka mag-risk so going somewhere else, especially dalawang beses lumabas yung card of travel with a Wheel of Fortune and also Two of Wands. Talagang nakita ko merong paglipat dito, transferring from one place to the other, may paghahangad ng maka, uh, level up sa buhay. Kaya naghahangad ka na mas bigger goal or bigger job. Ano? And I'm seeing here, meron din sa inyo, I don't know why, very pumasok lang, um, uh, may gumaling sa sakit. Para may gumaling sa sakit. Pwede rin nakagaling ka na sa uh, uh, emotional pain from a past job or a past endeavor. Ngayon, unti-unti ka na nakaka-recover from what happened. Kaya ngayon, handang-handa ka na sumubok ulit from something else. Uh, ngayon, parang go ka na, gogora ka na, lalaban ka ulit, ganyan. Pero ngayon talaga nakita ko yung kaligayahan at kalayaan mula sa'yo na, okay, time na for me to take another risk, to take what I think is best for me and my family. Kaya susugod, lalaban ka. The Sun card is being clarified by the Emperor card. Yes, yung control back sa buhay mo. Ngayon, may tapang ka ngayon na gawin siya. I'm hearing kasi na parang before, wala kang ibang choice na gawin yung gusto mo. I don't know why, baka kasi marami ka rin kinoconsider, baka ayaw mo malayo sa mga anak mo, ayaw mo malayo sa family mo, o kaya hindi pa talaga kaya, o kaya wala ka pang enough experience before. Kaya ngayon, dahil meron ka ng napatunayan sa sarili mo, meron ka ng ex- sapat na eksperyensya, kaya handa ka ng sumubok ng mga bagong bagay. Kaya ngayon, meron ka ng kalayaan at kaligayahan na, sige, maybe this is the right time for me to find a better job and go there at gawin ko na ngayon. Ano? In the area of what you need ito, kailangan mo the Lover's card.
I'm hearing at this time around, Virgo, kailangan daw clear sa'yo kung ano yung patutunguhan mo, kung ano yung goal. Especially Lovers is all about your choices. Uh, pani- uh, it's also about your commitment sa isang bagay. So ngayon, kailangan daw super committed ka dyan. Dapat malinaw sa isip mo, especially with the clouds here. I'm seeing na parang kailangan daw ngayon, Virgo, busisiin mo muna kung ano yung patutunguhan mo. Yan ba talaga ang gusto mo? Um, busisiin mo rin kung yan ba talaga ang kailangan now at yan ba talaga yung magiging sagot doon sa pangangailangan o question na kailangan mong solusyonan. Um, because with the Lover's card, nangangailangan kasi ito ng commitment, paninindigan, at saka talagang walang urong-sulong ito, walang lingunan ito, Virgo, parang touch move. Kumbaga sa ano sa sa chess. So parang sinasabi ng spirit guides mo na kapag ito talaga gusto mo, then go, uh, push. Pero kapag ngayon hindi ka pa decided, baka ito yung time parang upuan mo muna and think uh, things through. Pag-isipan mo muna para maging buo ang loob mo at isip mo rin, okay? The Lover's card is being clarified by the Page of Pentacles. Yes, now is the right time for you to really focus yourself on um, thinking kung ito pa talaga ang gusto mong gawin o hindi. Um, ano yung mga bagay na kailangan ko i-consider? Yes, Virgo. Uh, kailangan ko ba i-consider yung past job ko, uh, yung aking credentials, yung aking mga papers, yung mga anak ko. Halimbawa kung family members mo, meron ba maiiwan sa kanila? Uh, kasi syempre pag meron tayong gustong abutin sa buhay, may mga changes sa life natin, maapektuhan din yung mga family members natin, yung mga mahal natin sa buhay dahil domino effect ito, eh, di ba? So ikaw din, at para everything runs smoothly sa gagawin mong ito, make sure na i-prioritize mo daw yung mga bagay na pinipili mo, yung mga choices mo, love life, uh, mga anak mo, pamilya mo, ano yung mga importante sa'yo. Um, unahin mo daw munang uh, ilagay o i- i-settle ang mga yon para kapag uh, gagawin mo na yung plano mo ay smooth sailing ang andar na lahat at walang naiiwan, walang mga issues na naiiwan, especially kung may past job ka pa na may mga backlog ka pang mga commitments na kailangan mo ayusin doon. Uh, make sure na pulido at saka natali mo talaga yung red ribbon para good to go ka na on a, on a next level. Okay, Virgo? In the area of what's affecting your current energy, you have the Two of Cups. Two of Cups is you trying to parang i- i- i-prioritize o para matupad na yung gustong ipagawa sa'yo ng higher self mo. Uh, parang yung higher self mo sinasabi sa'yo na, uy, Virgo ko sa lupa, may, may kambal sa lupa, ito ang gawin mo, ito ang plano sa'yo ng Diyos, ito ang kailangan mong tuparin. Ngayon, yung kaluluwa mo, yung, yung, yung intuition, and for sure, nararamdaman mo to, Virgo, na parang kahit hindi ako sure, kahit na natatakot ako, ginagawa ko pa rin eh. Yung tawag ng damdamin mo nandoon eh. Ibig sabihin, kinakatok ka na yung spirit guide, sinasabi niya na, okay Virgo, tutulungan kita, dadalhin kita sa right path, ito yung gagawin mo, ito yung pupuntahan mo, no? So you are now on a alignment with your higher self at talagang nakatadhana mo itong gawin. Especially here with the Wheel of Fortune, lahat ng mga ganap sa'yo moving forward is destined for you. This is like God giving you a hard-earned blessing na talagang matagal mong para sa'yo makuha this time. For others, I'm seeing here na merong contract May contract sa iyong trabaho na kailangan mong patunayan sa sarili mo na, ah, okay, I deserve this. Okay, um, para sa akin to, ah, hindi ko to palalampasin, ilalaban ko to, may naniwala sa akin, may nagtiwala sa akin, kaya go. I will uh, put everything na kaya kong gawin para uh, panindigan at saka uh, ipatunayan sa kanila na deserving ako. Kaya ngayon, ready ready ka to take risk, to take everything sa buhay mo na isusugal mo talaga kasi gusto mo na makuha at masecure at maselyuhan itong trabaho na to for you. Ano? The Two of Cups being clarified by the Tower card. Yes, may mga changes talaga sa life mo this time na parang feeling mo, okay, itong kontrata na ito, itong agreement na ito, itong pag-uusap na ito, o ugnayan with someone else, pwede business partner or sa lover mo, baka may pinag-usapan kayo, and then you're gonna realize meron kayong bagong plano to change things, to change course sa buhay ninyo. Ngayon siguro baka marami kayong utang o kaya marami kayong mga uh, kailangan bayaran o may mga pangarap kayong bilhin, baka bahay o lupa or any, any property in your life na gusto nyo pag-ipunan paunti-unti. Ngayon parang nag-iisip talaga kayo ng magandang, alam mo yung pag-uusap na para okay, ito gawin natin, ito ang plano natin, what's next? Kaya ikaw talagang tinanggap mo tong trabaho na ito. O talagang nakuha mo na secure mo tong trabaho mo to because you're really changing the course of your life for the better, for the future. And talaga nakikita ko dito na God-given talaga ito with the lightning here, telling you na, okay, si God na nagbigay sa'yo nito, anong gagawin mo dito, Virgo? And you are, you're accepting this. You're accepting the challenge. You're accepting the blessing. I know minsan nakakatakot, nakakaba, um, dahil nga ito ay talagang taking risks, jumping, uh, leaping of faith talaga ito in your part. Kaya ngayon, uh, nakikita naman ng iyong spirit guide sa you are uh, embracing the blessing at handa kang gawin yung dapat gawin for this. Ano? So in the near future, you have the Nine of Wands, Nine of Wands telling you, okay, keep moving, Virgo. Keep moving. Huwag susuko. Um, meron mga part sa trabaho mo na itetest ka. Siyempre, dahil bago ka pa lang dyan, kakatanggap mo lang, marami nagbago sa life mo. Pero ito yung pagkakataon para patunayan ang sarili. Especially here with the Seven of Wands, sa patunayan mo na kaya mong sugalan ang isang bagay. Ngayon, kapag nagland ka na sa job na ito, I'm seeing talaga na wag na wag mo itong susukuan. Not everybody, Virgo, has a job sa panahon ngayon. Aminin natin yan. Kaya pag nagkaroon ka ng job, yakapin mo, be consistent, uh, don't lose hope. Kapag may nangyari, nangyaring problema, huwag ka agad sumuko, ilaban mo, daanan mo lang, be resilient, maging matibay ka at kakayanin mo yan because you're nearing the end of the struggle here. I'm also seeing here na meron kang pinapagawang bahay o meron kang binubuo na bahay, something of a property, and malapit na siyang matapos, kaya ilaban mo ito, okay? Ito yung magiging katuparan para matapos mo yung pinapagawa mo na yon.
The Nine of Wands being clarified by the Page of Wands, yes. And anything that you do, I'm seeing you, you will get some excitement from this. Parang meron ka isa-celebrate. And you're jumping for joy kasi nakuha mo siya. So, merong katuparan ng paghihirap dito in the near future. I'm seeing talaga a, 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 a gift of a hard-earned money para sa'yo. Parang deserve mo to eh. Pinagpaguran mo to, pinagtrabahuhan mo. And I'm seeing you very, very excited. Very, very elated. That parang sinabi mo sa sarili mo, ah, buti pala hindi ako sumuko. Buti pala pinush ko to. Kahit nakakatakot, kahit mahirap, buti pala nilaban ko, ganyan. So congratulations, Virgo. In the area for challenge ngayong mid-May, you have the Hermit card. Ngayon, challenge sa'yo yung parang, I don't know why, pero parang let it all in. Um, I know ngayon maraming takot, maraming duda, especially tayo Virgo, magaling tayo magkalkula ng mga bagay-bagay. Ina-analyze natin every small detail. Tayo to eh. Tayo to as a Virgo, hermit tayo. So ngayon, siguro meron mga parte sa sarili mo na tinatanong mo, kaya ko ba? Pagdating ko doon, anong gagawin ko? Baka hindi ako magustuhan ng boss ko, baka yung mga katrabaho ko ganito, ganyan. So, ino-overanalyze mo, Virgo, ang lahat ng bagay. Stop that. Tigilan mo pag-overanalyze, especially if talaga ngayon nag-overthink ka na, na yun na lang pumapasok sa isip mo imbis na yung re- realidad ng trabaho. Ngayon, find the answers. Find the answers that are tangible, na iwas na iwas sa overthinking. Iba yung pag-iisip ng paraan sa pag-overthink. Ma- malalaman mo yan, Virgo, kung ano yung overthinking at ano yung bagay na kaakibat ng realidad sa buhay mo na parang, ay, paano kaya kung ganito mangyari, ganito mangyari. Overthinking yon kasi nilalagpasan mo na yung realidad na dapat mangyari sa trabaho, no? So, I, I'm also seeing here na wag mo daw sarilinin yung mga bagay na dapat hindi mo sinasarili. Maybe may mga problems ka o may mga may mga dinadamdam ka o baka may mga issues sa life mo this time na kailangan mo solusyonan. Ngayon na pagkakataon to really tell it to other people. Parang ngayon kailangan mo doon ng teamwork, especially in your job. Baka meron kang kailangan dapat pakikisama o at uh, I'm hearing team building, sumama ka doon. Baka marami ka mapulot doon na camaraderie with your co- co-workers, um, workmates, ganyan. Ngayon parang hindi kita, hindi mo kailangan mag-isolate, Virgo. Uh, you have to realize that you should work with other team, with a group of people, at mas magiging um, maunlad o mayabong ang inyong trabaho kapag sama-sama, pag um, magkakaakibat kayo, okay? The Hermit cards being clarified by the Sun card. Yes, ngayon baka ano nahihirapan ka mag-isip talaga ng pa- anything positive, especially in the in your challenge. Ngayon gusto mo lang kalayaan, kaligayahan, complete happiness. Pero sa challenge mo, dahil napapangunahan ka ng overthinking, yung yung pagiging optimistic tuloy lumiliit na lumiliit, uh, nilalamon ka ng takot at saka kaba at saka pag-overthink na parang Kina-question mo na yung journey agad, kina-question mo na yung mangyayari, kina-question mo na rin sarili mo, parang anong gagawin ko doon, dapat mag-level up ag- agad ako, dapat um, nagawa ko agad yung trabaho ng tama, hindi ako magkamali, ganyan. So ngayon, maraming ganung part sa'yo. So make sure na relax ka lang muna, Virgo. Just let it go, let it flow. Um, continue finding uh, beautiful things and happy things on small things. Ganyan. Every detail sa bawat paligid mo, i-appreciate mo para makita mo yung kaligayahan niya at hindi ka makapag-focus dun sa mga questions mo, sa mga overthinking mo, sa mga fears mo, okay? Kaya mo yan. In the area of your fortune, napapasok this time in the mid-May, you have Queen of Cups. Queen of Cups telling you na parang ngayon may realize mo, Virgo, na, ah, okay, ito yung mahalaga sa akin, ito yung importante sa akin, ilalaban ko to. Tignan mo, nakatingin siya dun sa uh, kanyang cup. Pero yung cup niya yun, yun yung trophy niya, yun yung iniingatan niya, yun yung, yun yung pride and enjoy niya eh. Ngayon, matatagpuan mo siya in your mid-May na parang, ah, okay, this is my purpose, this is something na alam ko mag-e-enjoy ako, kaya kailangan ko itong yakapin, kailangan ko itong ilaban. Kakaroon ka ng realization na hindi ko to kailangan sukuan, na this will change my life for the better, kaya kailangan ko mahanap yung, yung purpose ko dito sa trabaho na ito. I will put my heart on this para hindi ako madaling sumuko, hindi ako, kung napapagod man ako, hindi ako madaling panghinaan ng loob, ganyan. So, ilapat mo daw ang puso mo sa mga bagay na gusto mong gawin, and I'm telling you, you will never go wrong, okay? The uh, page, uh, the Queen of Cups being clarified by the Temperance card. Yes, Temperance card is telling you the, the, the process ng mga bagay na inaatupag mo, magkakaroon ng magandang bunga, magandang resulta. Um, hindi ka na mahihirapan sa pagproseso, ganyan, may paggaan. May paggaan ng proseso na parang magiging gamay na gamay mo siya. Kasi nga, nagiging masaya ka na eh, nagiging, nag-e-enjoy ka na, Virgo, eh, sa trabahong ito eh. So parang magkakaroon ka na ng uh, katiwasayan, madali nang asikasuhin kada araw, hindi ka na hirap na hirap, hindi ka na nag-struggle. Ngayon parang gamay na gamay mo na at madaling-madali mo nang maayos ang mga bagay-bagay. I'm seeing harmony and peace sa buhay mo. So, this new job will give you peace, will give you harmony, payapa, uh, talagang walang struggle. Ano, congratulations. Ang iyong divine advice ngayon para sa usaping pera in mid-May, you have Knight of Pentacles. Knight of Pentacles telling you, uh, maingat na pagkaplano, Virgo, in every step of the way, especially sa trabaho mo. Marami kang dapat ika, um, I'm telling kanina, parang kailangan mo makisama with other group. So ngayon, kailangan um, maingat ka rin sa sinasabi mo, maingat ka rin sa uh, iniisip mo at inaakto mo. Make sure na kalkulado mo in a sense na hindi ka makakagawa ng mga bagay na ikaw din ang papahamak o magpapakomplika sa inyong sitwasyon. Make sure na talagang pinaplano mo ang iyong for the next week, for the next month, for the next three months, ganyan, para talagang pulido ang gawa, para patuloy na umikot ang iyong swerte. Your spirit guides are also telling you na uh, kung meron kang plano, aksyonan, huwag laging manatili sa isip lang o sa imahinasyon para gumulong daw talaga yung swerte sa life mo at ma- mas madali mo ma-accumulate at makuha yung mga pangarap mo. Kasi kapag nanatili lang sa isip at sa imahinasyon ang mga pangarap, paano siya matutupad, hindi ba? So, kailangan may action. Yung action na yon, kahit unang hakbang lang, kahit hindi, Hindi marami, kahit hindi malaki, yung unang hakbang lang, malaking bagay na yon sa pag-abot ng pangarap mo, okay? The Knight of Pentacles has been clarified by the Ten of Wands. Yes, now is the right time for you to really think things through. Upuan, pagplanuhan para unti-unting mawala yung mga bagahe sa buhay mo. Yung pressure, I'm hearing, uh, para hindi lalo magkomplika, para lalong hindi bumigat ang iyong dinadala. Kailangan talaga matibay na pagpaplano para so soon, smooth sailing talaga ang lahat at makip mo tong pag-ikot ng swerte in your life. Ang iyong outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. But first, let's have additional messages from the divine. Ito ay uh, Money Oracle cards. Ano pa yung mga mensaheng gusto nilang ibigay sa'yo at this time, Virgo, middle of May, para sa iyong usaping pera and career? We have exhausted, feel financially drained, lacking viable options, recharge and regroup. So ngayon parang kailangan mo to talagang upuan yung mga bagay-bagay kasi nga pagod ka na from a very, very long and tiring job before. Like I said na parang ngayon gusto mo lang lumigaya. At ngayon parang kailangan mo daw talagang mag-recharge kasi I'm feeling talaga may darating sa'yo na itong bago, like pinag-usapan natin kanina, may bago kang tatakbuhan at uh, magiging busy ka for something better in your life. Kaya ngayon magkaroon ka daw ng recharge, uh, alagaan ang sarili, yan ang puhunan mo. Like paulit-ulit ko sinasabi, ang katawan mo ang puhunan mo sa iyong trabaho, kaya lagi mong iingatan ang iyong katawan. Kapag pagod, magpahinga, hanapan ng oras para magpahinga. Another message is you have opportunity, new job opportunities, change of workplace or business trip. Change is coming just in time. Like I said kanina, talagang may paglago, may pupuntahan ka somewhere else. Bagong trabaho ito, bagong opportunity na talagang taliwas sa dati mong ginagawa at ngayon handang-handa ka na to take the risk. Another message, you have endings. The cycle is over. It's time for you to make a change. Rebirth. It's time to say goodbye. O kung meron ka daw trabaho talaga ngayon na kailangan mo ng iwan, endeavor na kailangan ng sukuan kasi talagang papasok ka na sa bagong era ng life mo. Okay, Virgo? Another message, you have gambling. Excessive gambling can have dangerous consequences. Don't risk too much. May pera ka ba ngayon, Virgo? Uh, huwag masyadong labas ng labas, pag-usapan at pag-isipan kung paano mo ginagasta ang iyong pera. Uh, dapat sa mga valuable lang, especially with the uh, uh, Page of Pentacles there, na yung mga mahalaga lang kailangan mo ispendan muna, matutong mag-ipon, mag-impok, at uh, para sa kinabukasan, okay? Another message, you have sweet success. Ooh, beautiful. It is not difficult to get everything you want and enjoy it. Get what you want. Ngayon ang pagkakataon para yakapin yung mga gustong yakapin, yung mga kahit nahihirapan ka, kahit na parang feeling mo nakakatakot. Ngayon ang magandang bagay, pagkakataon para simulan yan because sweet success is in your hands and in your favor. So congratulations. Ito ang area na kailangan pag-focusan this time, Virgo, you have indecision. I use my intuition in all aspects of life. So pagkatiwalaan ang iyong sarili, ang iyong intuition, ang iyong spirit guides, like I said kanina, parang may, may magandang ugnayan ka sa iyong spirit guides, giving you, align ka with the Two of Cups kanina, diba? So align na align ka sa spirit guides mo, pakinggan mo ang kanyang payo, mag-meditate ka para alam mo ang tamang desisyon.
Especially in your outcome, you have Page of Swords. Si Page of Swords, kahit hindi siya ready, kahit hindi siya expert, kahit hindi niya alam lahat ng bagay sa mundo, pero handa siyang lumaban. Handa siyang uh, sumugod. Kasi ano siya, nat- natural sa kanya yung pagiging curious. Parang, ay ano yan, pag-aralan ko yan, sige gagawin ko yan. Kaya parang uma- dumadami ng dumadami yung natututunan niya, yung skills niya, yung knowledge niya. Kaya mas umaangat din yung experience niya, yung kanyang potential to get everything. Nakikita ko dito na talagang susugod ka at lalaban ka. Uh, siguro meron dyan sa inyo, tumanggap ang trabaho, tapos, marunong ka bang maganto? Marunong ka bang ganyan? Opo, marunong po ako niyan. Sige, ako na po tanggapin nyo. Kayang-kaya ko po yan. So ikaw, talagang lalaban ka, parang aaralin mo na lang kapag nandun ka ng ganyan. Parang ganun yung atake eh. So parang, come what may, basta akin tong trabaho to, mapapakinabangan ko to. For some, I'm hearing phone calls, of text, chat, email, sa G C din. Makakahanap ka ngayon ng good news because Page of Swords also a card of good news telling you great information about a job, about a parang confirmation ng go signal, ganyan, makukuha mo na, so abangan mo yan this time around, Virgo. The Page of Swords being clarified by the Ten of Pentacles. Wow! This opportunity or this phone call, this new information na darating sa buhay mo will give you the chance and opportunity para magkaroon ka ng financial stability na magagamit mo for a very long time. Pwedeng itong trabaho na to, maganda yung benefits, solid yung sweldo, regular ka na, at ito talaga yung magiging trabaho mo for a very long time na magagamit mo pampaaral ng anak, pambayad sa mga bills, makakaipon, pambili ng bagong bahay, ganyan. So ito talaga yung panggamit mo para sa buong pamilya for your future. So congratulations, yakapin mo itong good news na parating sa'yo dahil this will give you a lifelong kaperahan. Okay, Virgo? That is your mid-May pera reading. Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.